Afternoon mga kakulbix. For today's video mga kakulbix, nandito tayo ngayon sa ilalim ng release ng tren.
Sana all.
Ito na ano, na kaway. Si sabi nakita ko sa video may mga nakakahuli ng kaway dito. Kaya susubukan natin dito sa ilalim ng tulay na to. Dito tayo ngayon magkakasting mga kakulbix. Mga kakulbix, magsisit up muna ako ng ano, ng pamingwit natin. Yan. Alright mga kakulbix, susubukan natin dito. Dito susubukan natin. Tayo magkakasting.
Bali, pain natin mga coolbicks, pilchards ang pain natin. Ito. Hiwain lang natin. Bali, yan ang pain natin ngayon. Pilchard. Yan o. Alright mga coolbicks, ihagis na natin.
<laughs> Yeah, boy.
Sana makadali tayo.
So yun mga kakulbix, yan na yung taan natin. Sana makahuli tayo dito. Uh, bali tinisting lang natin dito kung may ano ditong kaway. Pa ano, palutide. Uh, maano yung current ng tubig pababa. So yung mga kakulbix, ito lang tayo. Habang tinitingnan natin yung ano, yung taan natin. Ano, napakaganda rin dito. Bale yun yung mga kakulbix, yung din sa tapat natin yung ano ng bangka yan, yung landingan ng mga bangka. Bale dyan sila nag ano, naglo-loading ng mga bangka doon. Yan. Sila naglo-loading. Yan o. Yun naman ang Mount Manganoy. Yan ang Mount Manganoy mga kakulbix. Diyan medyo malalim din yan dyan sa anuhan ng mga bangka na yan dyan daanan. Minsan timing-timing lang din dito pag ano, ang isda pag pumapasok, pag pag high tide minsan pumapasok yung mga isda. Kaya may mga nakakahuli rin dito ng ano, mga kaway, tribali. Kaya dito subukan natin ngayon mga kakulbix kung makakahuli tayo ngayon dito. Yan mga kakulbix, may paparating na ano, train. Pinakamahabang train yan.
Andiyan na. Yan mga kakulbix. Yung pinakamahabang train dito sa New Zealand. Yan, dadaan na dyan. Yung cargo. Yung cargo yan mga kakulbix. Alright mga kakulbix, nandiyan na. Malapit na. Malapit na. Nandiyan na. Pinakamahabang tren dito sa New Zealand. Yan na yon, yung pinakamahabang tren na cargo. Ah, makikita nyo yan mga kakulbix kung gaano kahaba yan. Yan na oh.
Oh my God! Wow!
Wow! Yan oh, Kiwi Rail. Yan. Napakahaba niyan mga kakulbix. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Parang tumigil na ata. Sobrang haba. Nalito na tayo kung ilan na yung bilang natin mga kakulbix. <laughs> Nalito na tayo kung ilan na yung bilang natin ng container. Nakakalito sa sobrang haba nito. Kaya may nakalagay dyan kung ilang sukat niyan. Ilan ang sukat ng train na yan. Ayan mga kakulbix, napakahaba talaga niyan. Oh. Oh. Walang katapusan na haba. Oh. Ah, ah, grabe.
Hmm. Ang haba, napakahaba talaga yan mga Coolbicks. Yung video natin pag umpisa, oh, magtatatlong minuto na. Hindi pa natatapos yung ano, hindi pa nakikita yung dulo. Ayan mga Coolbicks. Oh. Baka yan na yung dulo, wala nang ano. Pero ano, walang walang kargang container. Ah, meron pa. Meron pa pala. Oh. Isipin nyo mga Coolbicks kung gaano kahaba yung train na yan. Mahigit isang kilometro ata ang haba niyan. Oh. Napakahaba. Isipin nyo kung gaano kabigat ang hatak-hatak niyan. Kung puno ng karga yan. Ayun, nakita na natin yung dulo. Bali, halos four minutes ang video natin bago natin nakita yung dulo. Yan mga Coolbicks. Nakita nyo yung pinakamahabang cargo na train dito sa Tauranga, New Zealand. Ayan yun mga Coolbicks. Bali pupunta na yan doon, iikot yan doon. Doon yan pupunta sa pier. Yan. Yan na train na yon, na cargo. Ayan oh, nandito yung dulo. Ayan, makita nyo yung mga Coolbicks, nandiyan yung dulo. Nandun yung ulo oh. Oh, kita nyo kung gaano kahaba yan. Nandun na yung ulo. Oh. Ayun oh. Oh, isipin nyo kung gaano kahaba yan mga Coolbicks. Nandun yung ulo. Tapos yung buntot nandito. Oh. Kung gaano kahaba yan. Mahigit isang kilometro ata ang haba niyan. So, yun mga Coolbicks, naantay pa rin natin yung ano, daan natin.
Na train.
Naka ano no, nagsipag-alisan yung mga isda sa sobrang ingay ng tren na dumaan. Nandun na yung buntot. Pero yung ulo ng tren nandun na sa pier. Kita rin natin na yung ano, pinakamahabang tren dito.
Oh, nakuha yung isang pain mga kakulbix. Dali. Dali yung isang pain natin mga kakulbix. Nakuha. Nakuha. Nakuha yung pain natin mga kakulbix na isa. Hindi natin namalayan na ano, si kakabidyo natin doon sa train. Kaya di natin namalayan yung kumakain. Eh, mga kain na kayo. Kain na kayo mga isda. Uwi na tayo mga kakulbix. Maliliit yung ano, kumakain, inuubos yung pain natin. Pa ano na rin, pa dilim na. Kaya magliligpit na tayo mga kakulbix. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel mga kakulbix, Coolbicks Vlog. Then please click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video dito sa pagpi-fishing. Alright, thank you for watching.